Malabueños! Okay ba kayo dyan?
Kahit saan mo ilagay, laging makakasabay.
Ah. What?
Ganyan lagi ang lagay kapag galing Malabon, mahusay. Ilang oras ang dumating, pero nakatayo pa rin.
Ilan? Ah.
Paano mo mamaliitin? Hindi basta-basta. Sa puso ko, ika'y nag-iisa. Ipagmamalaki saan man magpunta. Yan ang dugo ng Malabueño, taglay. Ang bayan laging ipagmamalaki. Kami ang Malabueño, taglay. Payayamanin hanggang sa huli.
Mula sa Tambobong, naging Malabon. Kamalig man o dahil mayaman to sa labong. Tatlo daan higit walumpu't libo populasyon ang pinagpala na hirangin bilang taga Malabon. Masisilayan ang pinakamatandang simbahan. Apat na raang taong mahigit ang binibilang. Mga lupang tahanang tinuturing kayamanan sa dami ng kaliwat kanang istoryang naingatan. Eka sa Katipunero, Luna at Raimundo Rivera, Ibabyo sa maging sa Nepomuceno. Amansyon na si Hugo na
Sa gabing ito, tayo ay nagtipon upang ipakita ang yaman ng ating kultura at tradisyon sa pamamagitan ng Grand Sagalahan. Napakahalaga ng gabing ito dahil nakasama natin ang mga kalahok ng Binibini at Ginoong Malabon na kumakatawan sa twenty-one barangay sa Malabon kung saan sila ay nagpamalas ng kanilang kagandahan, talino at talento.
mga Malabueño, mabuhay tayo kababayang Malabueño. Itaas ang kamay kung ika'y Malabueño. Isang saludo sa lahat ng Malabueño. Taas noo kami ay mga Malabueño. Mabuhay tayo kababayang Malabueño.